Hello mga kalabs! Kumusta po kayo? Friday na po pala ngayong araw at ang bilis nga lang pong natapos yung isang linggo. Para nga po sa akin ay parang mas mabilis nga po yung linggong ito kaysa nga po nung last week. Kung mapapansin nyo nga po dyan ay nakasibilyan po ako dahil Friday naman po ngayong araw at pwede nga lang po akong mag-t-shirt na colored. Sumabay na rin po pala sila mama at papa sa amin sa pag-aalmusal kaninang umaga. Panggabi po pala yung pasok ni Papa, pero maaga nga po siyang bumangon dyan dahil nagugutom daw po kasi siya. Yung inaalmusal po pala namin dyan mga kalabs ay yung inulam nga po namin kagabi na munggo, tapos nagprito nga lang din po pala si Mama ng itlog. At dahil nagkikrave daw po pala si Papa sa pansit batil patong, ay eto naisipan niya na nga lang po magluto ng pansit canton, tapos sinaluan niya nga lang po ito ng sotanghon. Eh paano naman po kasi mga kalabs, bago daw po kasi kami mag-almusal ay ang dami nga daw pong napapanood ni Papa na kumakain ng pansit batil patong sa cellphone niya. Kaya bigla nga pong na-crave si Papa. Ang galing nga lang po ni Papa dahil pinaghalo niya pa nga po yung pansit canton at sotanghon. Kung meron nga lang po sana kaming repolyo ay nilagyan niya na nga din po yan. Ayan nga mga kalabs, at luto na rin po pala ito pong pansit canton ni Papa na may halong sotanghon. Pagkatapos, ayan nga po, tinikman niya na nga din po yung niluto niya. Sabi pa nga po dyan ni Papa ay iimaginihin niya na nga lang daw po na pansit batil patong nga daw po itong kinakain niya. At natawa na nga lang po si Mama sa kanya. At sabi nga po ni Mama sa kanya ay tama nga lang daw po yun para daw po maibsan yung pagka-crave niya sa pansit batil patong. Isang pansit canton lang po pala yan mga kalabs, pero parang medyo madami na nga po yan. Ako naman po pala mga kalabs, habang kumakain nga po sila Mama at Papa, ay inaayos ko na nga din po itong bag ko. Ready na nga din po kasi akong pumasok dyan sa school mga kalabs. Ganun pa rin po, bago nga po ako umalis ay nagpaalam nga po muna ako sa kanila Mama at Papa. Tapos eto na nga po at lumabas na nga din po ako dyan ng bahay. Nauna na naman po pala si Kuya Moymoy sa akin at hindi niya na naman nga po ako nahintay. Pero okay lang po mga kalabs dahil sabi ko nga po ay malapit nga lang po yung school sa amin. Ayan nga itong nakita ko po pala si Nanang dito ay nagmano nga lang po ako sa kanya. Pagkatapos nga binuksan nga din po dyan ni Nanay yung pintuan nila kaya nagmano na nga din po ako sa kanya. At ayan nga po at umalis na nga din po ako. Nagluto rin po pala si Mama nitong adobong mani. Cravings nga din po kasi namin ito, lalong-lalo na nga po kapag po nanonood po kami ng mga movies. Tapos ayan nga at nauna nga pong umuwi sa akin si Kuya kaninang tanghali. Hindi nga daw po kasi ako napapansin ni Kuya kapag nga daw po yung pauwi na siya.
Kaya akala niya nga daw po ay nauuna na nga daw po akong umuwi sa kanya. Eto nga at nakapaghanda na nga din po si mama ng pangtanghalian namin. Masarap din po pala itong adobong mani sa kanin mga kalabs. Lalo na nga din po sa bihon. Tapos ayan na nga po mga kalabs at kumakain na nga lang din po kami dyan ng pangtanghalian. Eto po palang sitaw na may kalabasa yung inuulam ko dyan. Pagkatapos ko po palang kumain ay nag-shower nga lang po ko dyan saglit. Hindi ko na po pala binasa yung buhok ko dahil ayan nga po at pinatrintas ko nga po yan kay mama. At ganyang trintas na nga lang po yung pinagawa ko sa kanya. Tapos ayan mga kalabs at papasok na naman po ako ulit. At dahil maaga po pala yung uwian namin kaninang hapon, ay niyaya ko po pala dyan si kuya na bumili nga po kami ng Milktea at samahan niya nga po ako. Tatawid pa po kasi ako mga kalabs, pero malapit lang din naman po ito sa amin. Sobrang init nga din po kasi kaninang hapon, kaya naghahanap nga din po kami ng malamig na pwedeng inumin. Eto nga at nakarating na rin po pala kami dito sa pagbilihan ng Milktea. Bago po pala ako umorder ay tinignan ko nga po muna dyan yung o-orderin ko. Pagkarating po pala namin dito ay nandito rin po pala yung mga iba ko pong kaklase. At nung okay na nga din po yung o-orderin ko ay sinabi ko na nga din po kay tita kung ano po yun. At tinanong niya pa nga po sa akin dyan kung ano po yung pangalan ko dahil isusulat niya pa nga po kasi yun sa papel. Para po kapag po natapos na yung order ko ay tatawag niya na nga lang po. At habang naghihintay po pala kami dyan ay dumating din po pala yung mga iba ko po pong kaklase. Bibili din daw po kasi sila ng Milktea. Maya-maya ay tinawag na nga din po ako dyan ni tita dahil tapos na nga din po pala yung order ko. Dito rin po pala nagtatrabaho si Tita Osi, yung mama nga po ni Baby Tony. At pagkakuha po pala namin sa order po naming Milktea, ayan nga at umuwi na nga din po kaming dalawa dyan ni Kuya. Shout out po pala kay Mariz Quibral at kay Marsha K. De La Cruz. God bless to all mga kalabs!